Hi guys! Welcome back to my channel. So matagal-tagal tayo na hindi nag-vlog tungkol kay Alyssa Valdez. Ito na nga, talk of the town na naman ngayon, di din matapos-tapos kahit anong gawin natin. Nakaakibat pa din ang pangalan ni Alyssa kay Kiefer Ravena. Long time relationship, akala natin lahat sila ang magkakatuluyan at engaged na nga itong si Kiefer Ravena kay Diana Maki, dating PBB housemate din. At isa na ngayon flight stewardess beauty queen itong si Diana Maki. At ito pa ang nakakagulat kagabi habang may laro itong si Alyssa Valdez, nag-announce itong si Kiefer Ravena na magiging tatay na siya. So buntis ang kanyang fiancé na si Diana Maki. At ito na nga, finlex na nga ni Kiefer sa kanyang IG ang pagiging tatay niya na sobrang excited at proud na proud, lalo na ang family Ravena, kahit yung lola ni ang nanay ni Kiefer Ravena ay excited sa unang apo niya. At syempre na maraming nag-react na okay na okay na kay Mami Mosi, si Diana Maki. At syempre si Mozzy Ravena ay sobrang close din ito kay Alyssa. Kulang na lang talaga kay Alyssa at kay Kiefer noon ay kasal, pero bigla naghiwalay ang dalawa at ilang taon na din matapos yung PBB na pumasok si Alyssa, paglabas niya break na pala sila ni Kiefer Ravena at lahat ay naka-move on. Pero di natin maiwasan na hindi na nakaukit pa din sa pangalan ni Alyssa ang isang Kiefer Ravena. Ganun talaga pagdating sa showbiz or sa showbiz nga talaga. At ito na nga, sabi nila nag-react daw si Alyssa. Eh, okay na okay naman siguro si Kiefer at si Alyssa. Maganda din yung kanilang hiwalayan. At hanggang ngayon na-notice ko nga hindi pa din nag-delete si Alyssa ng mga picture nilang dalawa ni Kiefer sa kanyang IG, di ba? Pero okay na okay na itong si Alyssa Valdez. So, tanong ng bayan, kukunin ba ni Kiefer Ravena si Alyssa na magiging ninang ng baby nito? O di ba? Itchos. Pero hindi naman siguro kasi talagang dumistansya na itong si Alyssa, lalo na sa family Ravena na naging pamilya niya din ng ilang taon. Di ba? Magkasama na nga sa bahay itong si Kiefer at si Alyssa. Sayang nga lang naghiwalay sila. At wish ng mga fans ni Alyssa na makakita din ng forever itong si Alyssa Valdez. Kasi nga ngayon nakafocus pa rin si Alyssa sa kanyang career. Career daw muna bago ang love life. Pero yun talaga ang dream ng mga fans ni Alyssa na makitang maging masaya uli itong si Alyssa Valdez, lalo na sa kanyang love life. Love life na lang kasi ang kulang kay Alyssa para maging totally masaya ang kanyang mga fans kasi successful career, may pera, lahat-lahat. Ito na nga makita nilang magkaroon ng pangmatagalang relasyon nitong si Alyssa. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Always remember, wag po tayo magpaka-stress!